Sabi, kasi mga kababayan, di ba, may mga naririnig tayong mga kwento ng mga bangag, ng mga bagger at mga tambaluslos, itong mga troll, kasi nasa nila, hindi daw mananalo si V P Inday Sara kung hindi dahil kay Marcos. Well, sa puntong ito mga kababayan, ito na po ang inyong magagamit na source para nga po blanka pang Alaska sa kanila. Na ito ho mismo si Imee Marcos ang umaamin na talagang it was walk over. Ibig sabihin, wala na pong panapanalo ang kalaban ni V P Inday Sara at sigurado po ang panalo ni V P Inday Sara pagkapangulo. Hindi dahil sa tulong B B M that time mga kababayan. Mismo ang ate, si super ate ni B B M ang may sabi, hindi tayo, hindi ikaw. Maliwanag yan mga kababayan. Ano ho? So hindi ko po ito ikakat para makapture po ninyo, pwede nyo pong uh, screen record para pangka po ninyo, i-save nyo na po ito na portion na ito mga kababayan. Kasi marami po tayo napapakinggan na ganyan eh, di ba? Itong mga tambag na mga mga vloggers eh, sinasabi nila yan eh. Okay? Patuloy natin.
Mga April twenty twenty-one. She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk, walk over yon kung tumakbo.
Kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swerte tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat po audition para maging vice. Tapos, yun na, ang nangyari, ayaw na ni Sara na takbo, hindi na niya gustong mag uh, uh, president o vice president man. Sabi niya, hindi bale, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story. Ayoko na dyan, magulo. And uh, nung nangyari yun, uh, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat, uh, lahat nasa sayo, huwag kang paasa, huwag kang ganyan. Um, mag-vice president ka kaya? Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file sa Bongbong, sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siyang kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice, ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil uh, may hidwaan na at uh, yun, nag-resign na sa kabinete.
Yan, maliwanag mga kababayan.